Kasi istorya no. Ha?
Di way problema.
Sa ipagoroy sa kabayo?
Ah, ayo sanay paguroy ni nga ko ano paguroy laha pa din ata gumoto. Taon na to pag liho ka na. Pero kusungga ko na. Sa buyod ka na. Pakak mo.
Ya, tinindot lagi ka. Unsa man amigo?
Aw, kani. Nakatilaw dyan ni siya.
Unsa man na? Tsako?
Oh.
Lo ah, garote.
Oh.
Nindot amigo. Migo, si kuan ba si Idol Jeric Raval ba?
Mm.
Ah, kailan na magani no?
Oh, akong kuanon.
Oh, idol na idol na nimo.
Oh, idol na naala ko istorya sa niya.
Ah. Ah, na istorya niya. Istoryahin ni Migo, Boss Idol, Boss Idol, Boss Idol Jeric Raval. Na <laughs> istorya ni mo si Mego Kulafu. Sige, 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 istorya, istorya, istorya.
Ah, maayong gabi diya amigo Kulafu.
May gabi ko no.
Ah, ah, maing gabi
Ah, ah gistoryahan na kanimo
Ano?
diya.
Oh, istoryahan pa kuno ka nako.
Cris TV.
Oh, Angel de la Guardia.
Ah, si Jeric Raval, Jeric Raval.
Jeric Raval kuno.
Oh, Angel de la Guardia.
Ah, okay, okay. Sige kag tan-aw sa salida nga Angel de la Guardia amigo o Karding
Ah.
Na sige, oh.
Alonso.
Mao na'y pinakaganahan ako.
Ah, okay. Mainon migo, mainoon. Ang istorya man ko ni Manoy Cris TV.
Oh.
Idol man kuno ko nimo.
Idol kayo.
Ah.
Unsa man kani tinuod migo?
Na tinuod. Tinuod kayo.
Ah, okay migo, okay.
Oh, gitanaw na na nako imong pelikula.
Mainoon kay kini akong salida migo naa ni part 2.
Ha? Nay part 2.
Kuwaon ti ka, kuwaon ti ka.
Lo.
Oh, sunod buwan, sunod buwan na ni.
Oh.
Sunod buwan ko na migo.
Kuwaon ti ka og stuntman.
Last tant na indot na.
Ah, problema migo kay dili man ni karate karate.
Okay, way problema.
Dili man na karate.
Oh.
Kibaw ko nga imuhang expert nimo ang gamit kag tsako-tsako pero ayaw
Gamit.
Oh, na, na,
problema
Napagita.
dagay
kay dili kay
Oo.
garote oh.
ang imong buhaton simple ra man ni kayo migo kay wa man ni
Buhaton. Simple ra.
Oh.
problema. Ah, ikay stuntman para nga nindot ang atong salida.
Hmm, nindot na. Wala lagi.
Ah, tinuod na tinuod na.
Way problema eh.
Sikat ko sa una, sikat kay ko sa una.
Sikat man kay na siya sa una gud.
Karon gusto na kong buhion ang pelikulang Tagalog.
Oh, kay wala na may Tagalog kay pelikula.
Way problema amigo kay tagaan ra ka na mo og ah, script diyon naray mo hulbad sa imuhang ah, Tagalog para nga di ka maglisod.
Mao gyud. Script. Nay mo hulbad. Oh. Parang di ka maglisod ba?
Ang imong buhaton migo simple ra jud kaayo ni.
Mm.
Mosakay kag kabayo nga laki nang bagsik gyud kayo nga kabayo.
Sak sakay ka kabayong laki. Bagsik nga kabayo.
Ya padagano na nimo kusog, dagano nimo kusog.
Daghan og kusog.
Magpaguyod ka migo, magpaguyod ka.
Og paguyod ka.
Oh, way problema.
Ah, stuntman, stuntman man imo ang Ipaguyod ka sa kabayo migo.
Statman mo sa ka. Ay, maguyod ka.
Okay.
Ay ka problema, ay ka problema. Kay hitsas ta sa medicine kit, insured sa doktor.
Oh, naam ni sakto tam. Doktor.
Way problema, wa kay panagutan sa ospital.
Ah, okay.
Ah.
Discuss mong gani ka.
Oh, kung madisgrasya ba? Simbako.
Okay, migo, si Manoy Cris TV.
Oh.
Ako na tong gistoryahan nga kung okay ka,
Why problema?
tawagan ka na mo, tawagan ka na mo,
Tawagan ka.
Oh.
ipaguroy ka na mo sa kabayo.
Diba?
Oh, sige, okay.
Ay, way problema ni, kay kung musikat man ning atong salida, kung pili atong kita aning ato ang pelikula, tagaan ka na mo porsyento.
oh. Um. Oh, alaw eh. Tagag porsyento.
Okay kayo.
Dako gyud ni ang akong ihatag nimo migo kay dili lalim magpaguroy sa kabayo.
Dako. Dako kay dili lalim ko nagpaguroy sa kabayo.
Ah, sige, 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 salamat. Ina si Manoy Cris TV ha.
Oh.
Ina si Manoy Cris TV kung sa imong desisyon.
Oh.
Wa ako okay kay ko.
Sige, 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 sige. Bye, bye, bye.
Uy. Kasi istorya no. Ha?
Di way problema.
Bisag ipaguroy sa kabayo?
Ah, ayo sanay paguroy ni nga ko ano, taon na to pagbaos na. Oo. Unsaon na ko paggunita akong ulisi nga ermitanyo.
Oh.
Oh.
Di siguro ingon gi ipa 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 pa, pakadkad sa kabayo siguro eh kana kana siguro magukod sa kabayo siguro sakay nya naog sakay siguro lain og katong iyang istorya.
Ana. Ah, na ko ano. Pa, pa, oh, paguroy laha pa din asa gumoto. Taon na to pag liho ka na. Pero kusungga ko na. Sa guyod ka na. Pakak mo. Ah,
Ah, di ako yung bangus-bangus hindi ni mohunong kabayo.
oh, pangata na nani bato na kubaw kam kalinag liko.
Maupos. Ma, ma di ba ma,
Dismagan. Patay ko.
maupos ka. Ang, ang espalto ka guro yun, di maupos ka migo. Maingon kang agungal.
Oh, pero okay ra man gyapon na.
Oh. Okay.
Pagoyod ko, naipise.
Oh. Oh.
Dadto na ko sundan kay ug naay ko na puto na ko pisi.
Putlo na lang.
Wa problema, dawat ko.
Ah, sige, sige. Sige, idol si Rick Raval.
Oh, basta na nga kong habak.
Oh. Ah. Oh, Angel di Reguardia og Bonso idol ko.
Oh, Angel nila gwardiya.
Og Bonso.
Oh, bunso.
Sige, dawat, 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 offer.
Oh.
Okay, idol, okay.
Dawatong ko na.
Okay, idol, okay.
Basta nga kong habak.
Sundang.
Nga sundang.
Basta magdala sa sundang nimo.
Oh, dadon ako.
<laughs> Magkinonsay mo putlo pisi.
Oh, kinunda. Mapahama ko, putlo na ko. Kay dawat. Nga ay.